Ako. Ha? Gulat ako. Yan, oh, gulat ako. Matapang ka pa eh.
Road ten! Pinakakalat location natin ha. Kasama natin D P S District one, pati na rin yung mga D P W H maintenance.
Pabante yung truck ni Leonard, pasuyuan nyo.
Ay, yung dati nakaraan yata, alam ko yun yun eh.
Boss, yung motor pasuyo. Yung motor po, yung motor.
Yata yun, nakaraan nahuli.
Baho ah. Matagal na ba yan tayo dyan? Matagal na ba dyan yan?
Tagal niya, dyan nakatira yan eh.
Ah, ito to sa.
Ala dyan eh, andyan ba ba? Kahit dyan, dagdag dyan, dumadami nga sila.
Yung bumabaho eh, no? Mabaho. Matagal na daw ito dito. Mga tambak-tambak talaga yan, ganyan.
Tayo yung tingka mo.
Tatay, ay gumalaw oh. Clearing na tay. Pakailam si tatay oh. <laughs> Oops! <laughs>
Ate, tinamaan mo ate ha.
Di ba? Sino pa namang hindi matutuwa niya? Yung mga bangketa, eh, sinaulan. No? Eh, kahit si Yorme IskoMoreno, mauubos ang pasensya sa inyo. Di ba? Pero dapat kasi yung mga bangketa eh, para sa tao lang talaga yan, ang lalakaran, hindi tambakan. Ay, ba't mo na?
Takutin ka dyan.
Nagtulog si kuya.
Nagulat ka pa.
Gulat ba ako? Gulat ako?
Oo. Buti nga ginising ka eh.
Nagulat na ako.
Ha?
Gulat ako.
Yan, oh, gulat ako. Oo,
Oy, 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 oy!
Tawagin mo yung pulis!
Hindi sinasaktan.
Tawagin mo yung pulis, tawagin mo yung pulis. Sige, tawagin niyo yung pulis.
Puta, pulang-pula yung mata. Oh.
Hey!
Tapang ka pa eh. Matapang ka pa eh.
Tay, ako na po, ako na po. Tingnan po, mananakit sir. Kami na po bahala tayo. Hindi naman inaan.
Pulang-pula yung mata, oh.
Bakit hindi ka naman sinasaktan ah? Ba't inano ko ba yun, sir? Huwag na ano yun, sir. Yung...
Hindi nga, iba kami. Pero hindi namin sinasaktan. Hindi namin sinasaktan.
Pinagalitan nila ako, sir. Ayan, kuya, sige, reklamo nyo.
Ito, sir, nagpapalala. Papatayin daw ako.
Oh, yun.
Nagulat lang siya.
Ano sabi sa'yo?
Papatayin daw ako.
<laughs>
Papatay na ko, may sinabi ako, sir, sabi ko. Ba't nagkatay na ako ng ate, sir, natutulog po.
Dali, ang isang tulongges na naman. Papatulan si kuya eh. No? Tagal na nagki-clearing, ayaw pa umalis dun eh.
Linisin nyo naman para yun na. Okay ba?
Hmm. Isa na naman tulongges ang nasa kote ni Sir Egay Valdez. Sir Egay Valdez ng District one Assistant Operation. Ang laki na nasasakupan ni Sir Egay talaga. Putya, lahat matitigas ang ulo talaga.
Mac!
Buti na lang meron tayong Sir Egay. Kung hindi, wala.
Ano kasi to? Parang ano, preschool ng mga preschool ba? Preschool ng mga bata.
Ay!
Nakita mo yung daan, ano? Kaya kailangan natin pirmilinisin to. Kawawa yung mga batang dumadaan dito.
Sir Egay, parang isa kabila din. Eskwelahan din yun eh.
Hmm, ganun din talaga.
<laughs> Eskwelahan pala to. Tama lang naman. Makikita ng mga bata. Ayun oh. Parang learning center. May ano lang, may mga maliliit na school. Pero tingnan mo naman. Oh. Yun pala. Pangit nga naman. Kasi tingnan mo, nakaharang. Makikita ng mga bata eh. O, di ba ang linis? Yun nga lang, mabaho pa. Ayun, tama, papasok si kuya. Ayun, oh. Oh, di ba? Papasok sa kuya. Huwag natin pakita yung mukha. Di ba?
Kotse pa, oh.
Uy, may, may coach. Mayaman pala yun. Pakotse eh.
Mac, target!
Ayun pa, dinami ni Sir Egay ito.
Ah, tutorial center sa Tondo. Nga naman. Dapat malinis yung mga nasa paligid ng eskwelahan. Ito, ang lupit ng sasakyan ng kulig ano ah.
Diyan nakaparada yung mga yan.
Diyan na rin nagkakalakal yan, naghiwa-hiwalay.
Tapos yung basura naiiwan sa ilalim.
Oo, yun ang problema sa mga nangangalakal. Kukunin lang nila, ipapakinabangan nila, yung basura, iiwan nila yun.
Kaya tambak
Yun ang sakit ng mga ganyan.
Tapos pag nasita, galit pa.
Mo,
Kasi tao, galit pa, matapang pa.
Kami isa, oh. Tapang, di ba?
paaralan pala to.
Oh, eskwela niya, araw yan.
Teacher pala to. Ito naman, tinat araw-araw,
Nagdahilan na lang siya na nagu-, nagulat ako, nagulat ako. <laughs> Pero gusto-gusto niya namang away, no?
Oo, nangaaway na talaga.
<laughs> Oo. Ah, pulang-pula yung mata, sir, eh, no? Kita mo? Nandidilat, pula yung mata, nanlilisik, eh. Yung binitbit na ng pulis. May kaka, may yohoyo na yun, may kalalagyan na yun. Again, ha, Sir Egay, kasama natin, syempre, District one, Assistant Operation. Grabe yan, masipag yan. Isa sa mga, alam mo yun, talagang, uh, kailangan eh, kumilos eh. Iba rin vitamins na ito eh. Parang si Yorme din, mga iba-iba vitamins na ito. Ako, pero ka lang ang vitamins ko. Ano kaya mga vitamins na ito? Talagang uh, sisipag, walang sawa eh.
Wow. Tignan natin yung nangyayari. Ito, sir, no? Mga estudyante, bata, baby, no?
Oo, tingnan mo naman, oh.
Tapos ito yung mga,
Tapos tutorial center, ayan, oh.
ito yung ano,
Nilalangaw, oh. Grabe, oh. Biro mo yan, oh. I-picture na natin, oh. Tutorial center, tapos ganyan na mga, ganyan na nasa paligid, oh. Di ba kawawa ang bata?